Eh.
Ah, palibago, ilang
Yan, shoutout sa
Oo, eh,
yan
lahat ng kaibigan natin sa Silonay.
pinutol pa. Ayun nga, nagana na kanina nga pala.
Yan, kay Pareng Chad versus Mutya ng Nayon.
Ay, gawa ni Itchay, sabi hindi pa.
Magkakatestingan mga boss.
Oh! Okay.
Si Paring Nano, tuwan-tuwa si Paring Nano, talagang ano. Si Paring Nano nga palang pinakamatulin dyan.
Pulupot. Wala.
Yung kay Paring Nano at kay yung kay Bilog ang pinakamatulin. At abangan nyo bukas mga boss.
Eh wala yung mga yun, mag 7.5 na lang kayo!
Yung flashback 2, tetesting namin sa mga double engine.
Wala naman eh. Takot.
Kahit talo, ilalaban namin. Tetesting namin sa double engine. Kaya shoutout kala Paring Derek, kay
Talo rin
Papaitibay.
Paring Bilog, ay kay Paring Chad, kay Paring Nano.
kay Chad ngayon. Ay naka, ano na rin dati.
Kala Koy Dada, yan, shoutout sa inyo.
Maganda hindi, pati sa
Oh,
Yan, shoutout sa lahat ng customer natin sa
dyan na matulin yan. Ay nun ngayon hagyan ng maanuhan ni Chad.
lalo pa sa tunog yung aking makina eh.
JKJ Flashback 3 Kings. Yan, bukas magdadala kami ng LCA.
Palibasa hindi masakit.
Hindi na kayo mag-update ng ayaw.
Hindi matesting
Hindi na ang video.
Makikipagtestingan kami.
Eh, wala nang video dyan.
Dadalhin namin yung Shake Tyron.
Yun nga yan, dito nga yan mo. Hindi,
Ay, kainit nga dyan.
Mainit!
di nga maghahaplit sa Giant.
Yan,
Sayang.
Hindi.
ganito po sa amin sa Mindoro.
Ikaw madaya, di ka naman kumapayaw, kalapit ng inyo.
Testingan laang, wala pong pustahan yan. Katuwaan laang. Testingan laang. Pagka hindi lumaot, testingan.
Ya, haba-haba, ina, yan.
Yan, kay Pareng Chad at kay, ano, kay Mutya ng Nayon.
Hanggang doon. Sa bilis pumihit niyan.
Ya, sangit ito sa dike.
Eh, mabilis pumihit yung katorno niyan.
Puta na kaya torne ito.
Mabilis yan.
Gagawin sila sa bandang dulot, ano.
Sangit yan sa dike.
Siya pumihit.
Saka magbabakbakan mga boss.
Puta na paraan mo.
Gayon na kay paring Freddy, pinapihit ko na hanggang doon, mula doon, pinapihit ko na, bangga pa sa dike.
Iba sa mga di palitik na kayo sa hinang pumihit pagkakayo.
Bangga pa.
Yan, shout out sa mga mekaniko natin sa JKJ Flashback 3 Kings.
Pasalungat, isang pa, ayon.
Yan, abangan nyo po
Yun!
Ah!
bukas.
Kasaka na ay talo kay Torne.
Makikipagbakbakan tayo sa double engine.
Nakita kay Chad.
Dumapa na yung isa, kaya nakadapa.
Ang ating flashback 2.
Talo.
Talo, kaya torne, iniayaw na agad.
Talo.
Talo, kaya torne.
Tuloy ka ng buhos ko kay Chad.
Matulin nyo kay Pareng Chad, mas mabilis.
Oh, dire ka, dire
Sandali lang
Okay.
tayo.
iiwan ng Mutya, kaya nagminor.
Hindi ata patanganan. Sakit.
Yan, babakbakan na naman yan.
Oh. Kaya huwag niyo babangkay niya.
Paunahin ng konti yung Mutya.
Eh, fight!
Yan, bakbakan na naman.
Lamang pang, ano, lamang pang isa eh.
Papatuloy nyo kay Pareng Chad. Iwan ng Mutya, iwan.
Talagang talo. Talagang talo. Oo, talo nga Torne.
Friendly game lang po yan, katuwaan lang. Wala hong pustahan yan.
Oh.
Yan po ay testingan lang, hindi mga nakalaot.
Tulong pulot. Ayun.
Yan, bukas, abangan nyo po kami bukas sa Silonay.
Talo.
Makikipag-testing po kami sa double engine para mas maganda.
Talo kay Torne. Mahina na makina, luma na.
Kahit talo, dalawa naman ang makina. <laughs> Wag na sa mga
Kahit na makina.
Ay, si Dudong, ayun, ay, si Dudong, papainit.
ano, single engine, mas matutulin ng single engine dyan sa Silonay.
Hindi mo lalaban niya.
Kaya doon tayo sa double engine. Kahit matalo ay dalawa naman ang makina.
Wala nang bago yan.
Maganda daw tumakbo sabi na Torne kanina, eh, kaya nagano ng kasabay.
Oh, dito mo kukumala nga.
Ganda naman nga eh, oh.
Wala, talaw, talaw.
Nakakamiss na rin sumakay ng bangka.
Ah. Galit.
Ano mo, talo ka, hagutin kita.
Ay, suot ko sa tampuan.
Paring Nano talaga yung ano eh, tuwang-tuwa.
<laughs> Hindi kaya. Sama na turo.
Paring Nano, yan, tetesting kami bukas dyan.
Wala, paghahagod ko kay Chad ay nagay agad.
Tawa, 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 tawa. Ano ito yung damay? Tubos! Tawa! Ubos ang damay ng kalaban!
Champion na kay Paring Chad.
Talo.
Champion. Talong mutya.
Yeah. Ubos ang damit ng kalaban!
Yan po ang mga ganyan lang po pagka ano, magkakasama.
Asos. Asos.
Laro-laro lang yan. Ganyan yung kay Paring Chad na yan.
Yan, madadal kita, hahagutin yan.
Pagka itinaas, hihiritin na yung pataas.
Oo, sasabay.
Hindi na kailangang hilahin ng tao.
Duwite, duwite.
Hihiritin na ni Pareng Chad yan. Yan na, hinirit na.
Ay, tuloy, oh.
Tapos, bara na agad. Yan, maraming salamat sa mga taga Silonay.
Ang nanalo!
Nangunguna.
Ang nangunguna.